Noong taglagas ng isang libo, siyam na daan at animnapu't tatlo, isang tahimik na nayon ang biglang naglaho sa mapa. Walang nakakaalala kung kailan ito nangyari. Tanging ang kwento lamang ng isang dalagang nagngangalang Eleanor Pike, na isang gabi nagmaneho papasok sa ulap. At hindi na muling nakita. Natagpuan ang kanyang kotse. Ang makina, umaandar pa. Ang pinto nakabukas ng kaunti. Ang nangyari sa tulay na iyon ay patuloy na nagpapahirap sa mga ilang may lakas ng loob na alalahanin ito. Ako si Papa Joe ng The Moon Camp. At ngayong gabi, babalik tayo sa lugar kung saan kailanman ay hindi humuhupa ang hamog. At ang mga patay ay patuloy na umuwi. Ito ang huling gabi sa Brookhaven. Ang huling gabi sa Brookhaven. Bigla ang ulan, mahina sa simula, ngunit agad na naging marahas, binabaha ang makitid na lansangan hanggang magmukhang salamin ang kalsada. Doon, sa madulas na daan sa gitna ng ulan, nawala si Eleanor Pike. Oktubre dalawa, isang libo siyam na daan at animnapu't tatlo. Dalawamput pitong taong gulang siya, isang guro mula sa London, at pauwi sa kanilang baryo sa Brookhaven, isang tahimik na nayon na nakatago sa pagitan ng mga bukirin at kagubatan. Ang huling tawag niya ay mula sa isang payphone sa labas ng isang kainan na tinatawag na The Lantern Inn. "Malapit na ako," sabi niya sa kanyang ina. "Umuusok na ang hamog. Magkikita tayo mamaya." Ngunit hindi na siya nakarating. Kinabukasan, natagpuan ang kanyang maliit na Blue Morris Minor sa gilid ng kalsada malapit sa Hollows Bridge. Buhay pa ang makina, umuungol na parang naghihingalo. Sarado ang mga pinto, ngunit bahagyang nakabukas ang pinto ng pasahero. Isang pulang scarf ang nakasabit sa bakod, kumakaway sa hangin. Lumuhod si Inspector Harold Brandt, matandang investigador, at tumingin sa madilim na batis sa ibaba. "Kung nahulog siya rito," wika niya, "dapat nakita na natin siya." Naghanap ang mga diver sa loob ng ilang araw, walang katawan, walang bakas ng pakikipaglaban, walang saksi. Tanging ang makapal na hamog na ayaw mawala sa tulay kahit tapos na ang ulan. Ang Brookhaven ay parang nakalimutan ng panahon, mga kalsadang bato, mga lamparang gas, at mga bahay na balot ng baging. Tahimik ang mga tao roon, at sa tuwing may ihip ng hangin, lagi silang napapatingin sa kagubatan. Dumaan si Brandt sa The Lantern Inn, ang huling lugar na nakita si Eleanor. Sinalubong siya ng babaeng maputla, tila pagod sa mga taon. "Naalala ko siya," sabi ng babae. "Magandang dalaga. Nagtanong kung saan daan papunta sa tulay. Sinabihan ko siyang huwag dumaan doon kapag gabi." "Bakit?" tanong ng inspektor. "Dahil ang tulay hindi laging nasa isang lugar.
Napakunot noo si Brant. Hindi laging nasa. Ngumiti lang ang babae. Gumagalaw ang Brookhaven, Ginoo. Kung minsan, ang kagubatan mismo ang pumipili kung saan ka dadalhin. Ilang araw matapos mawala si Eleanor, nakatanggap ng sulat ang kanyang ina, isang pakete na may lamang talaarawan. Ang mga unang pahina ay karaniwan, iskedyul ng klase, listahan ng bili. Ngunit habang lumalapit sa dulo, nagiging kakaiba ang mga sulat kamay. Setyembre tatlumpu, napanaginipan ko ulit. Walang katapusan ang daan. May mga tinig sa mga puno, tinatawag ang mga pangalang hindi ko kilala. Oktubre isa, maaga ang hamog. Parang may lalaking nakatingin sa akin mula sa kagubatan. Ang suot niyang Amerikana, masyadong mahaba. Oktubre dalawa, may mga kampana akong narinig sa tulay. Walang simbahan dito. Nang lingunin ko, nawala ang daan. Ang huling linya, halos punit na sa panginginig ng tinta. Kung sino man ang makakakita nito, huwag niyong sundan ang tunog. Nanatili si Brant sa Brookhaven sa buong taglamig. Paulit-ulit niyang nilakad ang parehong daan ni Eleanor. Tuwing gabi, bumabalot ang hamog sa mga bukid, parang usok na may sariling buhay. Minsan, may mga yapak sa putik na biglang nagtatapos. Minsan, may amoy alat sa hangin samantalang napakalayo ng dagat. Isang gabi, sa liwanag ng buwan, nakita niya si Eleanor, nakatayo sa kabilang dulo ng tulay, suot ang pulang scarf, nakatitig sa kanya. Tinawag niya ito. Hindi kumilos ang babae. Pagdating niya sa kabila, wala na ito, tanging malamig na simoy at katahimikan. Isang matandang magsasaka ang nagsabi sa kanya ng alamat. Sumpa ang tulay na yan, anya. Ibinatay sa lumang daan ng mga peregrino. Kapag sobrang kapal ng hamog, naghihiwalay ang kalsada, ang isa pabalik sa bayan, ang isa sa kung saan hindi dapat mapunta ang mga buhay. At kapag nagkamali ka ng daan, tanong ni Brant. Magpapatuloy ka lang sa pagmamaneho, sagot ng matanda, malamlam ang mata. Makakakita ka ng mga ilaw, makaririnig ng mga kampana, baka mga tinig pa. Pero hindi na ito ang mundong kilala mo. Kinagabihan, dinala ni Brant ang kanyang kotse at muling tinahak ang daan ni Eleanor. Pagdating sa Hollows Bridge, tanging hamog at dilim ang bumungad. Ngunit saglit niyang nakita ang mga taillight ng isa pang kotse sa unahan, parehong-pareho sa kotse ni Eleanor. Lumiko ito, nawala. Pagdating ni Brant sa liko, puro dilim at tunog lang ng kampana ang natira. Pagkatapos ng ilang buwan, bumaba ang tubig sa ilog. Nakita ng mga diver hindi isa, kundi dalawang kotse sa ilalim ng tulay, parehong kulay, parehong plaka. Sa una, may kalansay ng babae na may hawak na diary. Sa ikalawa, walang laman, tanging isang papel sa dashboard. Natagpuan ko siya. Pero mas nauna niya akong matagpuan. Eh Brant. Sinara ng mga otoridad ang tulay.
Isa-isang umalis ang mga tao ng Brookhaven. Pagsapit ng dekada walumpu, wala na ito sa mga mapa. Ngunit minsan, may nagsasabing nakikita pa rin ang karatulang Brookhaven sa gilid ng moor, lumang tabla, nakaturo sa isang kalsadang nababalot ng hamog at naglalaho kinabukasan. Sabi ng ilan, kapag sinundan mo ito, maririnig mong muli ang mga kampana, at makikita ang isang babae sa pulang scarf na nakatayo sa tulay na matagal nang gumuho. Taong isang libo siyam na daan at siyamnapu't dalawa, may liham na dumating sa Scotland Yard, nakapangalan lang kay The Inspector. Walang address, walang petsa. Pamilyar ang sulat kamay, parang kay Eleanor. Natagpuan ko na ulit ang daan, nakasulat. Tahimik na rito ngayon. Hindi na ako nilalabanan ng hamog. Sabihin mo kay ina, maayos ako. Tumigil na ang mga kampana. Sa ibaba, may bilog ng tubig, parang marka ng luha o ulan. Ngayon, tinutubuan na ng damo at tinik ang dating kalsada. Ang ilog ay mababaw at ang tulay ay abo na lang ng nakaraan. Ngunit tuwing bumabalot muli ang hamog, may nagsasabing may nakikita pa rin silang mga ilaw ng kotse sa dilim, may babaeng humihingi ng direksyon, at mga kampanang tila nanggagaling sa ilalim ng lupa. Walang nakakahanap sa pinagmulan. Walang nakakakita sa Brookhaven. At kung minsan, sa gitna ng katahimikan ng gabi, may pulang scarf na saglit na lumilipad sa hangin bago maglaho sa hamog. Ito ang The Moon Camp Podcast, kung saan kailanman ay hindi natatapos ang gabi. At ang mga kwento kailanman ay hindi natutulog. Ako si Papa Joe. Nagpapaalala sa iyo na ang mga pinakatahimik na lugar sa mundo ang madalas nagtatago ng pinakamalalakas na lihim. Hanggang sa muli. Hinaan mo ang iyong ilaw at buksan mo ang iyong pandinig.